So what's up guys, good morning. So panibagong vlog, so panibagong content na naman guys, no? So blessed morning sa tanan. Yan. So ngayon guys, so may share ako sa inyo. So magtagalog muna tayo ngayon kasi may mga nagtagalog uh, hindi marunong, hindi makaintindi ng Bisaya, no? So ngayong araw, so nandito tayo sa, so ito yung uh, ito yung for short, ito yung uh, bukid ng aking uh, grandfather. So yung tatay ko, so ta ang tawag ko tatay, so imbis lolo, so tatay ang tawag namin. So ito yung maisan niya guys. So yun, matanda na sila at si nanay, dalawa, dalawa. So ngayon nandito ako sa kanila. So ilang araw lang ako dito, uh, dalawang araw. So kasi babalik ako sa work, no. So ang ginagawa ko dito guys, imbis na mag-rest, so hindi, hindi ako nag-rest. So dito tinutulungan ko sila. Ayan, so ngayon dito ako nag-ano ng mais, uh, para hindi na sila mahirapan magsanggi, ang tawag nun ng magkuha ng mais. So yung kasi ang alam niyo guys, ang hirap dito kasi bakilid yung yung ano, ang tawag doon sa Tagalog, yung pababa yung lupa, tapos yung madulas, eh matanda na sila, eh, isang ano lang sa ano, ah, pa, eh, yung bato naman dito eh matutulis. Oh, matutulis. Kita niyo itong bato na to, parang iba yung bato dito kaysa bato sa amin. So yung ang ginagawa ko, ah uh, tinutulungan ko sila uh, ngayon, uh, kasi mamaya babalik na ako sa trabaho eh. Kahapon nagsimula ako magsanggi. So umulan ng maaga, eh, hindi ako makapagtapos. So ngayon na ako tinapos to. So maliit na lang. Uh, pag ano naman, uh, sunod na araw, pag rest day ko, uh, isang araw, pupunta ko dito. Pag hindi matapos, okay na yon, basta makuha lang to dito sa ano, uh, dadalhin to sa bahay nila, uh, sa bahay ng aking nanay. Doon, uh, kahit na bahala na sila, mag, pwede na magpakpak doon, oh. Yung kukuha ng balat, yon, kasi nasa bahay lang. Basta hindi na pupunta dito sa bukid magsanggi. So ako na lang magsanggi, bahala ako na. Kasi ako lang mag-isa dito ngayon eh. Ano, so medyo malaki-laki din to. Uh, sabi ng tatay ko ibinta. So sabi ko naman wag ibinta yung mais kasi uh, ano, yung mahal yung bigas ngayon, di ba? So ito yung ma ma mayroon dito sa taas. Yun. So tapos na ako doon sa kabila, so dito na lang ako. Ayan, so may mga, mga kamuti din sila dito. Marami namang tanim dito sa lang nanay. So doon sa kamuti, malapit lang sa kanila. So medyo di mahirapan pag magkuha. So ito lang mais kasi madulas eh. At saka matarik yung hirapan yung ano kasi um, madulas yung lupa. Ayan oh. So yun nga guys. So thank you. So ah, ito yung true story dito sa ano, pag rest day ko, pag walang trabaho. Ayan, punta ako dito para tulungan sila. Ayan, kasi si tatay na ano yun tatay, anong edad na si tatay? Twin, ah, eighty-six yun si tatay. At si nanay, ah, kasunod lang yung mga ano din, ganun din yung edad niya, mga eighty. So matatanda na talaga.